Idol, anong nangyari na dyan? Oh. Parang nagkasalubungan na yata sa daan. Makakadaan dyan ng mga truck. Kaya traffic, oh. Sa may Santa Fe, idol. Kasi pababa to eh, nagpababa yung mga truck. Ewan ko baka may kasalubong sila dyan. Mga truck din. O kaya may nasiraan. Uh, pababa na tayo eh. Parang may ano pa. May sumalubong o kaya ano dyan. O, hindi natin alam, tignan natin lang natin mamaya kung anong ano nangyari dyan. Mga idol. Tayo sa ano, pang Santa Fe. Pababa na tayo. Hmm, yung truck namin, idol. Bigla lang naman ng ano, nag-stop na. Uh, nagkasalubungan yata dyan. Oh, shout out dyan sa mga na-traffic dyan, mga samahan ko. Truck driver, idol. Yan. Ingat palagi sa biyahe. Idol.